Nangingitim oh. Ayan, sana nakikita nyo sa video. Dami oh. Ayan mga ka-fishing hunting. Pupunta tayo sa ilog. Ah, sinundo tayo, marami daw lutang. Aalamin natin kung totoo. Ayan. Update ko na lang kayo pagka nandoon na tayo. Ayan. Nandito na tayo sa riprap mga ka-fishing hunting. Wala pa tayo natatanaw na lutang dito ah. Tingnan natin doon sa kabila na yun. Ayun sa kabila na yun. Lipat tayo. Ayan mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kumusta nga po pala kayong lahat. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo. Ay mga ka-fishing hunting, malapit na tayo sa riprap. Tignan natin. Nga mga ka-fishing hunting oh. Ang dami, nangingitim oh. Ayan, sana nakikita nyo sa video. Dami oh. Ayan, magse-set up na tayo mga ka-fishing hunting. Tingnan natin kung makakapili tayo ng mga puputukan. Ayan yata parang wala pa ba.
Hindi kapal.
Wala yung isa.
Mas na ako. Ganun.
Hindi, ba't di mo isalok doon sa bubong? May isalok ako ng mangga, bakit di mo sa bubong? Hindi pa binaba.
Nakalimutan ko.
Eh, para makukuha yun. Pakitin ulit yun, bakit mo?
Lakad ko eh.
So, ikaw nag-iwan doon eh.
Eh, nandun na yung hapon eh.
Ay, hindi naman.
Ewan ko lang.
Ah, hindi
Hindi nila eh. Ate naman.
Ayun o, hinihila naman ito.
Tapos, yun, wala pala.
Yo. Yo, no.
Eh, pwede na. Laki.
Laki ng arroyo. Ah, nagkapalad eh. Ang laki. Oh. Dami oh, kapal oh.
Ako, mamaya na ulit lutang na eh.
Ayun, nakalutang na sila.
Nakalutang na naman oh. Ano, ano, mamaya maya.
Tayo, wala pa oh. Hindi tayo ng malaki-laki.
Yun, tapos.
Yan, talimaan natin mga ka-fishing hunting. Yun oh.
Tumalon. Tapos.
Sasabit yan, mabigat yan.
Yeah.
Hindi nga sinabi ko sa iyo eh.
Oh, matanggal pa, no?
Oh.
Sa kangkong.
Yan, matatangay. Yun.
Laki-laki.
Yun na naman ah. Marami na ba kuya?
Pangalawa, palanta. Paho ng pulok na ano.
Pero pag tinitignan mo sa ilog, maliit lang isda pagdating.
Hmm. Paano kasi malalim pa siya, malalim pa litaw nila.
Ganun kalaskas mo. Pwede rin pang barkong tao yan siya.
Eh putares, patay yan pagka. Eh mga ka-fishing natin, totoo nga maraming lutang. Karamihan eh mga arroyo na malalaki na. Ayan, at makapal din yung maliliit. Pipili ka lang. Kaya ninaw tayo, kanginang maga daw, maraming kitang. Hindi tayo maabot. Sinundula kasi tayo nung isang kaibigan natin, kaya nalaman natin may lutang na uli. Alat na kasi yung tubig mga ka-fishing hunting. Pero nakakadalawa na tayo. Aninaw-aninaw pa tayo. Oh, pa. Umalis pa yung nakita natin.
Yata natin tinamaan ah. Ayun, tinamaan natin.
Ha? Galing ah.
Yan oh. Yan, tinamaan natin oh. Tihaya mga ka-fishing hunting. Yan oh, ang lalaki mga ka-fishing hunting. Yan, kakaapat na tayo. Nawala pa yung isa. Yan, apat yan eh. Ayan eh. Eh, tatlo na lang. Punan natin ang ano, wala tayong dalang lagayan. Tinamaan kaya natin mga ka-fishing hunting. Ayun, tinamaan natin. Tinamaan natin. Oh, yun, lumabas. Yun. Lutang na ka talaga. Sung natin, sumabit pa.
Ito natin siya. Ito natin. Ah, nahirapan pa tayo ng isa natin ito. Hmm. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Puro arroyo pa. Sa susunod niyang araw, ano na yan. May mga halo ng tuna yan. Sobrang alat na ng tubig mga ka-fishing hunting. Ayan, ang dami ng lutang na arroyo. Susunod yan na uh, bukas yan. Marami na masasalit na ibang klaseng isda yan. Kaya daing natin to mga ka-fishing hunting. Ang lalaki ng arroyo eh. Kaysa masayang yung punta natin dito eh. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Medyo maliit to mga ka-fishing hunting pero ah, arroyo pa rin. Kala ko tunay mga ka-fishing hunting.
Bukas to, aagahan natin mga ka-fishing hunting. Para matsyempohan natin yung ano, yung mga kitang. Sa umaga daw, daming kitang. Yan oh, dami mga ka-fishing hunting oh. Kaso walang maligaw pa na tunay oh. Dami oh. Di lang kita sa video, medyo malalim eh. Yan, tirmahan natin mga ka-fishing hunting. Uuwi na tayo, okay na ihuli natin ito. Bukas naman, aga natin para matsyempohan natin yung mga kitang na, na lumulutang, tsaka daw yung mga alugasing malalaki. At baka makadali din tayo ng mga tunay. Okay na ihuli natin ito, uwi na tayo. Ayan. Dadaing lang natin to mga ka-fishing hunting. Fishing hunting, nasa bahay na tayo. Sumuko tayo sa dami ng lutang ng arroyo. Aagahan natin bukas. Sa pagka daw maaga, maraming lutang na kitang saka mga alugasing malalaki. May sumasalit din daw tunay. Ay, pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Fishing natin, huli natin. Pandaing. Ayan. Ang lalaki nung arroyo nahuli natin. Yan. Naka uh, walo tayo. Nawala pa yung isa. Hindi natin malaman kung saan napunta. Ayan. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.